Ako si Yo Mamen, Jello Binta sa totoong buhay. Nakilala nyo na masiyahing tao. Walang bukang bibig kundi ang dapat masaya, dapat positibo, at dapat kalmado. Mga katagang sinasabi ko palagi sa inyo. Pero ang totoo, paalala yon sa sarili ko. Paalala sa sarili habang ginagawa ang lahat ng paraan para ipanalo sa araw-araw ang laban sa aking isipan. Marami ang hindi nakakaalam. Takot din akong ipaalam sa iba dahil hindi rin naman ako naiintindihan. Buti na lang andyan kayo. Buti na lang at nakilala ko kayo. Buti na lang may mga mangilan-ngilang kaibigan at pamilya na nakakaintindi. Kayo at ang kalikasan ang aking kapayapaan. Kung wala kayo, matagal ko nang sinukuan ang laban. Kung wala kayo, walang Yo Mamen ngayon. Maraming salamat. Magandang umaga sa inyo mga men. Dito nga pala tayo nag-overnight sa isang bundok dito sa Bayombong. Bali, soon yung lugar na to ay magiging campsite na at pwede nyo na rin bisitahin sa mga susunod na panahon. Bali, yung kabundukan na to ay nasasakupan ng Barangay Banseng. Talagang napakaganda dito pagkagabi dahil tanaw na tanaw mo yung city lights. Kitang-kita yung mga kailawan sa Solano, Bambang, Bayombong. Kitang-kita mo na parang alitap-tap talaga. Bale, kagabi kami dumating dito, mga bandang alas 7. Tapos, nag-set up kami ng tent. Bale, nagluto si Direk Jino ng aming hapunan. Tapos, iyon ang aming pinagsaluhan. Sobrang sarap sa pakiramdam dito sa lugar. Lalo gabi, sobrang tahimik. Pati ngayong umaga, napakaganda ng bubungad sa inyo na sunrise. Tapos, eto, kitang-kita nyo yung mga ulap dito na humahalik sa kabundukan. Giginhawa yung pakiramdam nyo. Sobrang sarap talaga. Sarap din matulog dito dahil sobrang lamig nung klima niya. Tingnan natin kung ano yung mga magaganap ngayong araw na to. Pipilitin natin na pumunta sa isang lugar na magugustuhan niyo.
Payapang lugar. Magkakape lang kami dito. Tapos hanap na tayo ng magandang spot para mapasyal kayo. Ganda ng tanawin, ano? Tapos pogi pa yung nasa camera nyo. Talagang mas lalong nagiging maganda yung lugar pagka mga gwapong ganito yung nasa isang lugar. Mas lalong napapaganda yung mga tourist spot dito sa Nueva Vizcaya.
From maganda, magandang lugar na pinupuntahan natin. Pag pumunta tayo, nagiging masarap yung lugar.
Masarap na maganda.
Masarap. Oo, ganun. Life-changing.
Ano yung papangalan nga pa natin dito sa campsite, kuya?
Na, may naisip na kayo, di ba dapat dito? Pero dahil nga tayo rin nagsimula dito, nauna kayo, sumunod lang ako. Pangalan natin to ng Boy P and Friends Campsite.
Pwede.
No?
Walang kabahid-bahid ng pagiging swapang yung pangalan.
Napaka... <laughs> Ba't ganon?
<laughs> May sinasabi na. Ano, direct?
Yung pangalan naisip ni Boy Perstaym, walang kabahid-bahid ng kaswapangan.
Boy P and Friends, ano? <laughs> Parang ginawa tayong palamuti eh.
Grabe pala, no? Grabe pala, no? Iba pala yung dating ng swapang sa selfish. Yun yun, di ba? Swapang, di ba? Selfish.
Oo.
Punong-puno ng kaswapangan si Boy P. <laughs> Yun pala yun. Swapang pala sa Tagalog ng selfish.
Parang magarang nga talaga pag swapang, ano? <laughs>
You know you must try when your blood boils like it's on fire. Then you know that it's do or die when the sparks, when the sparks
Game.
fly.
Ready na tayo, mamen. Bali, inayos lang namin kanina yung mga ilang gamit na iiwan natin doon sa sasakyan. Bali, ito nga pala, yung bahay ni Kuya Johnny, yung hihintuan nyo dito bago kayo pumasok doon sa soon na magiging campsite dito sa Bayombong. Napaka-awesome, di ba? May tindahan na rin sila dito na pwede nyong bilan ng mga kung ano-ano. Tulad ng dilata, soft drinks, bigas, itlog, yung mga pangunahing pangangailangan pagka pumunta kayo dito. Medyo hiningal si Mama. <laughs> Medyo mataas kasi siya. Pero ayun lang may sakyan. Eh, kanina pa kasi kami lakad ng lakad dito. Dito kayo hinto.
Para kausapin si Kuya Johnny. Para syempre respeto rin natin dun sa may-ari nitong magiging campsite soon, di ba?
Ay! Hindi pala basura to.
Ayan si Kuya Johnny. Si Kuya Johnny yung kakausapin nyo bago kayo pumunta dun sa campsite. Pwede rin kayo mag-park dito ng mga motor na iiwanan nyo. Tapos yung sasakyan, ay doon na lang siguro sa bungad yung pinagparkan namin dahil medyo maliit na yung dadaanan dito. Good morning po.
Good morning, sir.
Good morning po. Ayan, nililinis daw nila yung daanan dito papunta sa falls.
Programa ng...
Ah, programa po ba to?
Oh yes, sir. Tupad.
Nang tupad po.
Tupad.
Ano pangalan mo, nanay?
Marilyn Reyes po.
Marilyn Reyes, ayun.
<laughs>
Saka si tita, nanay ni Jan.
Diyan, nanay.
Si ate, ano pangalan mo ate? Joanne. Ayan, sila yung mga lokal dito na naging kaibigan na rin natin dahil sabi ko nga sa inyo, mababait yung mga taga Nueva Vizcaya at welcome tayo sa kanila. Sige po, thank you po.
Sige po, sir.
Diba, nakita nyo, puro palangiti yung mga tao dito sa Nueva Vizcaya. <laughs> Diba, yun ang pinakamagandang bubungad sa'yo pagka umaga dito. Hello kuya. Diba? Positive agad yung papasok na enerhiya sa katawan natin. <laughs> Ay, hello po.
Hello, Lodi!
Pala dito yung
Hindi na
Ako yung
mamen eh.
pananda.
nagsashare ng ano mo!
Ay, ng video. Ay, hello po. <laughs> Hello ate.
Ah, naghahanap ng mapapangasawa yan.
Shout out kay ate. <laughs> Hindi, sinusuportahan daw tayo ni ate sa mga vlog natin. Si ate ay tiga dito sa Bayombong.
Yes.
Ayan, tingin. Suporta mo ate.
Yoma?
Yo, mamen.
Yo Mamen po.
Yo, mamen.
Opo. Suportahan niyo po kami sa aming paglalakbay dito sa Nueva Vizcaya.
Sige po, baring madiscover po yung sa amin eh, baring pagdating po ng panahon eh, magiging progressive na po kami.
<laughs> Opo.
Yan.
Yes, yan.
Baka naman.
Pag marami nang bumibisita dito, di may ano rin kayo, chance magnegosyo, yung mga tinda-tinda, no?
Mm.
Baka naman, balang araw.
Baka naman po.
<laughs>
Balang araw may pamerienda ang iyong mami.
Nag-istayan eh, nag-istayan.
What?
Ato ba kwa?
Sige po.
Ingat, thank you.
Sabi ni Jan na isang lokal dito ay yung mga ahas daw pala dito. Cobra ba yun yung mga nandito? Yung mga cobra daw pala ay sa mga bato-bato matatagpuan. Ngayon ay ayaw naman namin silang matagpuan. Kaya sana ay magtago na lang sila. <laughs> Dahil medyo masukal talaga yung nilalakaran natin dito. Dudulas eh. <laughs> Uy! Ah! Ganda. Yung part na to ay medyo mababaw lang rin. Kayang-kaya. Pero syempre kahit mababaw siya, dapat ay mag-ingat na lang rin kayo. Dahil hindi natin masasabi. Baka mamaya, syempre yung falls, bumabagsak dito sa part na to, syempre nahuhukayan. Baka mamaya masanay kayo na mababaw lang pala sa part na yon, tapos biglang lalim siya. Kaya kapakapain nyo muna. Pag sa tingin nyo kaya nyo, ligo kayo. Sa kung sanay naman kayong lumangoy, hindi, go nyo na! <laughs> Kami kasi ay mas pinipili namin na maging safe ang bawat isa para hindi tayo magkaroon ng aberya. Sana na-enjoy nyo yung video natin ha. Awesome, di ba? Bali pagkatapos nito ay pupunta na tayo dun sa kabila sa Direk Mamen Falls.
Dancing in the dark with a feeling in our hearts. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. Whoa, oh, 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 oh.
Yeah! Bumukod tayo sa kanila dahil gusto ko ipakita sa inyo yung hanging bridge dito. Dahil noong nakaraan ay hindi tayo nakadaan dito. Ngayon ay subukan natin para makita nyo rin. Medyo nakakatakot nga lang dahil maalog siya. Pero bakal naman to. Kaya hindi naman siguro tayo <laughs> babagsak dito. Ganda! <laughs> Kinakabahan ako ng konti. Uy! <laughs> Medyo mababaw lang <laughs> naman yung babagsakan natin kaso puro bato-bato to. Pero syempre, pag naman sana tayo bumaksak, dahil <laughs> masakit yun. So, ko ipakita sa inyo yung dadaanan natin ngayon. Ayan. Awesome, di ba?
Dito pa nga lang pwede na kayong tumambay din eh. Pwede na maligo. Magtampi-tampisaw. Ay, doon sa part na yon. Kaso ayoko na ituro kasi <laughs> baka mamaya mamatanda tayo o manuno tayo kung naniniwala kayo sa ganun, di ba? Kaya, ayun, doon sa part doon, sa may ulo ni Mamen, meron doon na parang pwede paliguan, may pabilog doon. Tara, lakad na tayo.
Bilog na dito makasakyan dito ah. Big bike ah.
Pampa-energize para makapaghanda tayo sa mga bakbakang akyatan mamaya.
Ay ko. Kala ko ba madali lang.
<laughs> Nagreklamo si Boy P. Kala daw niya madali lang eh. Madali lang man talaga.
Madali mapagod.
Hindi, kung isipin mo mahirap isang bagay, talagang mahirap yun para sa'yo.
Oo, no?
Pero kung isipin mo na kaya mo, kakayanin mo yan kahit gaano kahirap yan.
Kaya gawin na natin to.
<laughs> Let's go! Ito yung tinapay na hindi mo kailangan ng palaman pag nandito ka sa bundok. Kasi wala kang choice. <laughs> Magiging masarap siya kasi kailangan mo ng lakas. Kaya humanda kayong <laughs> dalawa, Boy P at JM Brothers, sa mga paparating na akyatin. <laughs>
Kailangan ko nang ubusin to.
Nandito na tayo sa pababang part. Dito, papunta sa Direk Mamen Falls. Medyo matarik lang yung bababaan nyo dito. Kaya mainam rin na magdahan-dahan lang kayo, or kung may mahahawakan kayo dito habang pababa na sa tingin nyo naman ay matibay, kagaya ng puno na to, ay kumapit na lang kayo. Tapos magdahan-dahan na lang kayo kasi medyo mataas yung babagsakan nyo once na madulas kayo dito. Siyempre ayaw naman natin na mapahamak ang bawat isa, di ba? Di bali nang mabagal tayo makarating, basta sigurado lang na safe tayo. Wala naman tayong hinahabol na oras, kagaya nga ng palaging sinasabi ko sa inyo. Di bali nang mabagal tayo, basta masigurado lang natin na safe tayo. Uy. Ah.
Ito yung binababaan natin ngayon. Hindi lang masyadong halata sa video kasi naka-super view tayo dito sa GoPro natin. That's down. Dito na tayo sa baba. Dito tayo tatambay ngayon. At palipas ng oras.
Pupuntahan natin dun sa nung isang biyahe natin. Oo. Pupuntahan natin yun.
Ah,
Dito pa to eh.
ganda. Walang kupas yung ganda niya, no? Sulit ang mahabang lakarin at pag-akyat. Pag nakita nyo na yung ganda ng spot dito, marerefresh kayo. Tara, libutin na natin tong spot para makita nyo yung kabuuang... Oh! <laughs> Mata yung kabuuang ganda nito. Awesome. May kuweba akong nakita dito eh. Hindi naman siya ganun ka laliman, pero testingin natin para masilip nyo din. Oh. Check-check muna natin, baka may ahas eh. Yeah. Awesome. Bari-bari po. Ganda. Talaga pwede mag-overnight dito. Tapos hamok-hamok lang dahil may mga ilang puno naman dito sa paligid. Ang lamig dito sa park na to, men. Awesome. Tinitingnan ko yung mga babae. Baka kasi mamaya may ahas. Siyempre mahirap na pag natuklaw tayo. Baka mamaya maging alamat na lang tayo, di ba? Masayang na yung taglay nating kagwapuhan. <laughs> Solid talaga dito. Buhay na buhay yung lugar, mamen. Uy!
Pakaganda. <laughs> Tara, maligo na tayo. Testingin natin yung lamig ng tubig dito ngayon. Dahil nung nakaraan, nung galing tayo dito, ay medyo hapon na rin yun. Kaya hindi namin masyadong nasulit yung ganda ng spot. Ay, naisulitin natin ang gusto. Dahil maaga-aga pa ngayon. Kahit siguro mga after lunch na tayo umalis. Let's go. Sana mga men ay nagustuhan nyo yung pinuntahan natin ngayon. Sana na-enjoy nyo yung ganda nitong lugar. At sana din dun sa isa kong kaibigan na maalam ay nagustuhan mo rin itong pinuntahan natin. Dahil nung nakaraang araw ay may nakarating sa aking balita na yung isa sa mga kaibigan ko ay nawala. Dahil dumaranas siya ng depresyon. Hindi ko alam kung ano yung gumugulo sa isip niya, kung bakit niya nagawa yon. Hindi ko alam kung ano yung dahilan, kung bakit sinuko niya yung laban. Kasi magkausap pa kami nung nakaraan tungkol doon sa sakit namin, na kakayanin namin to, lalabanan namin yung gumugulo sa isip namin. May nagbalita lang sa akin na isang tropa sa Malolos na nawala na nga siya. Kaya kung pansin nyo, hindi na rin ako napag-vlog kagabi kasi wala talaga ako sa mood. Mabait na tao yon, superb. Isa sa mga solid na tropa. Nakakalungkot lang isipin na kailangan niyang magawa yung ganong bagay para tapusin kung ano man yung gumugulo sa isip niya. Kaya sana sa mga may kapamilya o anak o kapatid na dumaranas ng depresyon ngayon, alalayan niyo sila. Alalayan niyo dahil hindi madali yung may sakit na kagaya namin, na hindi namin alam kung sino yung kalaban namin. Ang kalaban namin, sarili namin, na pag hindi mo talaga kinaya, Iyon ang mangyayari. Gusto mo takasan kasi lahat eh. Gusto mo mawala kung ano yung pinaglalabanan mo kasi gulong-gulo na yung isip mo. Dumanas ako sa ganon. Gusto ko lang rin ibahagi sa inyo na sobrang hirap na hirap yung isip ko. Hindi ko na alam kung ano yung gagawin ko. Dahil bigla ka na lang malulungkot na hindi mo alam kung ano yung dahilan. Hindi mo alam kung ano yung gamot. Kahit anong doktor o walang magawa. Kaya sana lang dun sa may mga kaibigan o anak, kapatid, pag nakakaranas sila ng depresyon, kausapin niyo sila. Palakasin niyo yung loob nila. Dahil kayo lang, tayo lang ang makapagpalakas ng loob dun sa mga taong dumaranas ng ganyan. Pag kailangan nila ng kausap, kausapin niyo sila. Huwag niyo silang i-down ng husto. Huwag niyo silang sabihan na baliw dahil hindi naman kami baliw. Dahil kami rin na hindi namin alam kung ano to tumatakbo sa isip namin, kung ano yung gumugulo na to sa isip namin. Hindi rin namin maintindihan. Marami na sa mga kaibigan ko yung tinapos nila yung buhay nila para matakasan yung ganon. Dahil nga siguro hindi na nila kinakaya yung sakit, yung dala-dala nila. Kaya sana alalayan natin sila. Alalayan nyo yung mga taong may pinagdaraan ng ganyan. Dahil hindi biro, hindi joke yung magkaroon ka ng depression o anxiety. Mahirap labanan ng sarili mo, lalo't yung utak mo ang gumugulo sa'yo. Mahirap nagigising ka sa isang umaga na hindi mo naman alam yung dahilan kung bakit ganun yung nararamdaman mo. Hindi ka makahinga. Hindi mo ma-explain sa mga taong nasa paligid mo kung ano ba talaga yung nararamdaman mo. Ultimo yung pamilya mo, minsan naguguluhan na rin sila. Kaya sana yun lang, alalayan natin sila. Alalayan nyo hanggat sa makakaya nyo, kausapin nyo sila. Para hindi na humantong sa mga ganong sitwasyon na kailangan may magpaalam, kailangan may mawala dahil hindi na nila kinaya yung kalaban dito sa isip. Kung nasa ka man ngayon, men, sana maging okay ka. Sana okay na yung nararamdaman mo, mawala na yung gumugulo sa isip mo. Mamimiss kita, men. Mananatili ka dito sa puso saka sa isip ko. Isasama kita palagi sa mga biyahe ko.
Hanggang sa muli, magkikita pa tayo. Magkikita tayo dyan kung nasan ka man ngayon. Kita-kits, mamen.
So long, I know, but I'm finally coming home. Till then I'm dreaming of your heart, your eyes, our love. Your heart, your eyes, our love. Ooh, ooh. It's been so long, I know, but I'm finally coming home. Till then I'm dreaming of your heart, your eyes, our love. Your heart, your eyes, our love.